Magbasa at Magsulat Series. Maikling Pagsusulit. Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Alam mo ba na ngayong araw ay kakaiba ang ikalima nating paksa sa Magbasa at Magsulat series? Kasi ngayon, tayo ay may maikling pagsusulit. Sa maikling pagsusulit natin ngayon ay masusukat ang iyong mga natutunan sa mga paksang ating tinalakay. At pagkatapos na iyong masagutan ang maikling pagsusulit, ay babasahin natin ang iyong mga sagot. Natitiyak kong ito'y magiging masaya. Bago tayo magsimula, ay iyo nang ihanda ang lapis at papel na gagamitin. Para naman sa munting paalala, maaari mong i-pause o ihinto ang video upang mabigyan ng sapat na oras ang iyong pagsusuri sa mga paksang atin ang natalakay. Gayun din ang pagsagot sa maikling pagsusulit. At habang sinusuri ang mga paksang atin ang natalakay at sinasagutan ang maikling pagsusulit, ay bigkasin rin ang mga letra, kataga, pantig at nabuong salita. Nang sa gayon ay makabisado ang tunog ng mga ito. Kaya tara na! Simulan na natin! Dalawa ang nilalaman ng paksa natin ngayon. Ang una ay may pamagat na Balik Tanaw. At ang pangalawa ay ang maikling pagsusulit na kung saan ay nakapaloob dito ang tatlong pagsusulit. Ang unang pagsusulit ay may pamagat na Puna ng Nawawalang Letra. Ang pangalawang pagsusulit ay may pamagat na Buuin Natin. At ang pangatlong pagsusulit ay may pamagat na Ano-ano ang nasa larawan. Para sa unang nilalaman ng paksa natin ngayon ay magbabalik tanaw muna tayo. Dito ay babalikan natin ang mga paksang natalakay na natin upang ang mga ito ay iyong muling masuri. Ang mga paksang ito ay una, letra at kataga, pangalawa, pantig katinig, at ang pangatlo ay pantig, kambal, katinig. Para sa una nating balik-tanaw, ay suriin nating muli ang mga letra sa alpabetong Filipino at ang mga kataga sa ating paksang letra at kataga.
Unahin nating suriin ang mga letra sa alpabetong Filipino. Ngayon naman ay ang mga patinig sa alpabetong Filipino. At narito naman ang mga katinig sa alpabetong Filipino. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga kataga. Nasuri mo bang mabuti ang mga letra sa alpabetong Filipino? Gayon din ang mga patinig at katinig, at pati na rin ang mga kataga? Mahusay! Ngayon naman ay dumako tayo sa ikalawa nating pagbabalik tanaw. Ito ay ang pantig katinig. Suriin nating muli ang mga pantig na nagtatapos sa katinig.
Nasuri mo bang mabuti ang mga pantig na nagtatapos sa katinig? Mahusay! Ngayon naman ay dumako tayo sa ikatlo nating pagbabalik tanaw. Ito ay ang pantig, kambal, katinig. Suriin natin muli ang mga pantig na nagtatapos sa katinig na nga. Nasuri mo bang mabuti ang mga pantig na nagtatapos sa katinig na nga? Mahusay! Sigurado akong handang-handa ka na para sa maikling pagsusulit. Kaya't ihanda na ang lapis at papel. Simulan na natin!
Para sa unang maikling pagsusulit, ang pamagat nito ay Puna ng nawawalang letra. At ang panuto nito ay kopyahin sa iyong sulatang papel ang nasa pisara. At pagkatapos ay punan ng bawat patlang ng nawawalang letra upang makumpleto ang alpabetong Filipino. Para naman sa ikalawang maikling pagsusulit, ang pamagat nito ay Buuin Natin. At ang panuto nito ay basahin ang mga kataga at bumuo ng salita. Gawing gabay ang mga larawang makikita sa pisara. Kopyahin ang format ng pagsagot sa sulatang papel.
Para naman sa ikatlong maikling pagsusulit, ang pamagat nito ay Ano-ano ang nasa larawan? At ang panuto nito ay isulat sa sulatang papel ang mga nakikita mo sa larawan. Gawing gabay ang bilang na nasa bawat larawan sa iyong pagsagot. Kopyahin ang format ng pagsagot sa sulatang papel. Ganito ba ang sagot mo?
Napakahusay! Basahin natin ang iyong mga wastong sagot. Para sa unang pagsusulit na may pamagat na puna ng nawawalang letra, ang mga wastong sagot ay B, D, F, H, I, K, L, N, N G, P, Q, T, V, X, Z. Para naman sa ikalawang pagsusulit na may pamagat na buuin natin. Ang mga wastong sagot ay apa, laba, keso, unan, hipon, itlog, pinya, sitaw, bayong, langgam. At para naman sa ikatlong pagsusulit na may pamagat na ano-ano ang nasa larawan. Ang mga wastong sagot ay bola, aso, bangko, puno, mangga, ibon, ulap, lobo, araw, tulay. Ulit-ulitin lang ang pagbabasa at pagbigkas ng mga letra, kataga at nabuong salita upang makabisado ang tunog ng mga ito. Gayun din ang pagsusulat ng mga ito sa tamang linya ng sulatang papel. Natitiyak kong magiging mabilis ang iyong pagbabasa at magiging mabilis at maganda rin ang iyong pagsusulat. Siya nga po pala, huwag niyo rin pong kalimutang panoorin ang ating mga shorts o short videos. Ang atin pong shorts o short videos ay nasa playlist rin. At ang mga pamagat nito ay Bokabularyong Filipino, Fun Projects, Fun Activities, Pasko na naman, at iba pa. Natiyak kong inyong kagigiliwan. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment at mag-share. Maraming salamat din po sa mga nag-like, nag-comment, nag-share at nag-subscribe. Gayun din po sa mga magla-like, magko-comment, mag-share at magsasubscribe. Huwag niyo rin pong kalimutang pindutin ang notification bell para sa notification ng ating bagong video. Hanggang sa muli!